Anong nilalang ka? Ha?
Taga, tagabantay niya ako.
Anong klaseng espiritu ka? Ha?
Galing ako sa liwanag. Itinawag mo ako noong nakaraan.
Anong nilalang ka nga?
Galing ako sa Diyos Ama Samuel.
Anong klaseng nagbuhat sa langit ka? Anong klaseng santo ka?
Anghel ako ng batang to. Daanan kasi siya.
O bakit binibigyan mo ng sakit? Ikaw ba nagbibigay ng sakit dito?
Hindi ako.
Meron pang iba?
Daanan siya.
Meron, meron pang iba nagbibigay ng sakit dito?
Sa ngayon wala.
Kung gabay ka nito, bakit mm, pinababayaan mong magkasakit? Ha?
Kailangan niyang lumakas.
Ha?
Kailangan niyang lumakas.
Nilindang mo yata ako eh.
Galing ako sa itaas.
Babae ka, lalaki?
Babae. Ako si Ederim.
Anong klaseng santo ka?
Hindi ako santo. Ako ang anghel niya. Tinawag mo ako noong nakaraan, Samuel. Para doon sa batang babae.
Ikaw ang sumundo sa bata? Ha?
Oo.
O anong gagawin natin ito? Paano matatanggal ang sakit nito? Ha?
Nakakaramdam siya ng sakit dahil may pabalik-balik sa kanya. Daanan siya.
Pwede yung bang alisin ang sakit nito?
Kung matutulungan mo siyang lumakas, maaari ko siyang iwan na sa'yo.
Anong gagawin natin? Ha? Anong gagawin natin?
Tutulungan mo ba siyang lumakas?
Tulungan ko, bibigyan ko to ng mga protection. Kung ginagabayan mo to, bakit hinahayaan mo may, may, may makapasok dito sa kanya?
Mahina itong batang ito. Hindi niya kakayanin ang lahat.
Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Anong gagawin natin ngayon?
Kung maipapangako mong tutulungan mo siya, iiwanan ko siya sa'yo.
Oo, pinapangako ko sa iyo. Na sa lahat ng karamdaman nito, lalapit at lalapit sa akin to. Pwede mo naman siyang patnubayan, gabayan. Di ba? Kung ikaw ay nagmula sa langit. Di ba? Hindi ko naman inaalis na gabayan na hindi mo siya gabayan. Tinawag ko so, to kasi may, may karamdamang nararamdaman. Eh, paano ikaw ang pumasok?
Dahil lagi nga niya akong kasama.
Oh.
Dinaraanan siya lagi, isa siyang bukas na lagusan.
Babae ka? Madalas ba ito nakakakita? Ha? Oh, edi huwag mo iwanan. Mas protection, protection mo siya. Ha? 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 Hindi ko naman inaalis sa'yo na iwanan mo siya eh. Protektahan mo siya, mas lalo mo siyang protektahan. Diba? Tama po ba? Tama.
Bata pa lang inihabilin niya sa akin yan.
Oh, yun pala eh. Nabili na pala sa'yo eh. Eh, bakit iiwanan mo? Ha?
Kaya tinatanong kita kung kaya mo siyang tulungan.
Oh, kaya nga ito, tinutulungan ko siya eh. Hmm. Eh, mas mapoprotekta mo siya kung ikaw ang ginawa ng Diyos amang gabay niya. Si Timitis, Tisimisit, Misimising. Sandal ka, sandal. Usap tayo na maayos. Poproteksyonan mo to. Popro- gagabayan mo. Huwag mong iwanan. Ha?
Ang tagal ko nang ginagawa yan sa kanya. Isa siyang lagusan, kaya hindi mawawala na dadaanan siya.
O di mas protektahan mo siya. Ha? Pwede ba yon? Pwede ba yon?
Ginagawa ko yun, pero sadyang mahina tong batang to.
Pwede ba ako humingi sa'yo ng kapangyarihan, ng kalakasan bilang isang manggagamot?
Maaari kung ikaw naman ay gagawa ng mabuti.
O gumagawa naman ako ng mabuti ah. Nanggagamot ako ng mga taong may pangangailangan ng habag at awa ng Diyos Ama.
Lakas yan ng ating ama.
Pwede mo ba akong pagkalooban? Ha? O, bigay mo.
Tapos na? Maraming salamat sa iyo, ha? Ha? Gabay.
Basta tulungan mo itong bata na to.
Oo, pag may sakit to, pupunta siya sa akin.
Umaasa ako sa iyo.
Oo. Huwag mong iiwanan to, ha? Kung ikaw ay nagmula sa langit, hinihingi ko sa Ama ang kapahintulutan na huwag mong iiwanan to. Ha? Ha?
Matagal na siyang inihabilin sa akin. Huwag kang mag-alala.
Okay.
Ako ang humihingi ng tulong sa iyo. Tulungan mo siya.
Ama, ikaw po ang Yahweh Diyos Ama ng kataas-taasan na aking pong dinadalangin at sinasampalatayanan. Hinihiling ko po sa Ama sa pangalan ng Panginoong Jesus na huwag iwanan ng gabay nito ang si Arceli Fabiola, proteksyonan, pudiran, bakuran, balabalan, balutian sa lahat ng oras, sa lahat ng araw. Sa ngalan ng Panginoong Jesus, gabay ni Arceli, ikaw ay aking palalayain, pakakawalan. Bilang ko ng tatlo, ikaw ay lalabas, okay? Nakaintindihan tayo? Lumabas ka na sa katawan nito? Ha? Satura repo teneto pirarotas, Satura repo teneto pirarotas, Satura repo teneto pirarotas, Salvani. Seli. Seli. Kumusta? <laughs> Seli.
So,
Oh, di kaya tayo umiyak ngayon. <laughs> Ha?
May nakita ka ba, Arceli?
Maputi lang.
Maputi?
Mm-mm.
Maputing ano?
Basta maliwanag lang po yung...
Nakikita mo?
Opo.
May gabay ka pala, Arceli.
Puro ganyan na lang sa akin.
No?
Puro itim.
Nung umpisa po,
<laughs>
Puro itim nakikita ko.
nung, nung nagdadasal po ako, para siyang bumibigat na po dito ko eh.
Oh. Bumibigat?
Mm.
May gabay ka pala. Bata ka pa lang, may gabay ka na.
Sabi po kasi ng nanay ko, bata pa lang daw po ako, lapitin na daw po ako.
Mm, daanan ka.
Sa kanila, sir. Sabi din po ng mami niya.
Mm. Daanan ka, kumbaga sa ano, lagusan ka. Ah, kasi kapag may mga espiritu na na namatay, nagliliwanag sa kanila yung third eye mo. Humihingi sila, nahihingi sila ng tulong sa iyo kung paano makarating sa langit.
Mm.
Pag-pray mo sila.
Sabi ko sa'yo yung bata. Pinagtirik naman niya, sir.
Mm. Mm.
Punta kami sa simbahan pinagtirik.
Pag-pray, alimbawa, pag may nakita ka, oh, sa, sa in the Jesus name, kamo, uh, pumunta ka na sa kaharian ng langit. Oh, sa ngalan ng Yahweh, Diyos Ama, nakataas-taas ang langit. Hindi ka na rito sa lupa, doon ka na dapat sa langit.
Pag ano po, pag na-istorbo po ako, pag kunwari, alam ko na may ganon, sinasaway ko naman.
Sabihin mo in the Jesus name, alis ka sa paningin ko, ganun.
O kaya pag, o kaya pag ano po, talagang hindi ko pinapansin.
Hmm. In the Jesus name, alis ka sa paningin ko. Oh. Pumunta ka sa kaharian ng langit ng Ama, ganun. Oh. Sa ngalan ng Panginoong Yesus, naway kaloob sa'yo makaakyat ka na sa kaharian ng langit ng Ama, ganun. Oh. Ganun lang, kasi mo siya. Ganun lang. Pag ayaw mo siya, in the Jesus name, alis ka sa paningin ko, ipa mo siya. Ganun. Kasi bukas yung third eye mo, lapitin ka talaga ng mga ganyang espiritu. Katulad ng bata, oh, gustong makahingi ng tulong. Ikaw yung way nila para makarating sila sa pupuntahan nila, ganun. Hmm.
Ang dami po yung nakikita, sir.
Ha?
Ang dami siyang nakikita.
Um, gift na pala sa'yo yan, yung bukas ang third eye mo. Swerte ka nga eh, meron ka niyan. Yung nga lang, ang kulang lang sa'yo, protection. Magdadasal ka palagi. Bibigyan kita ng selyo sa third eye mo para hindi ka basta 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 mapasok. Hanapin ko muna yung panselyo sa third eye, ha? Tapos send ko sa'yo, kaya sa kanya. Ha?
Mm.
Sama mo yun sa dasalin mo.
Yung Saint Benedict, nasend ko ba sa yung dasalo na Saint Benedict? Sa'yo? Nasend ko sa'yo?
Parang wala pa sa ano ko. Parang,
Yun na lang ang, das, ang ano yung sa, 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 sa ano mo. Gusto nga niya, sa akin ka na lang daw bilin eh. O protektahan daw kita eh.
Mhm.
<laughs> Ay ko, di pwede, ikaw na lang. <laughs> Oh.
Hindi po pwede sa inyo na lang.
<laughs> Hindi, mas maganda yun sa langit.
ganda na raw, matagal ko na raw nang binabantayan.
Oh, ako nga, nandito lang, nandito lang naman.
Nakita ko yung ganito ni Sir, oh.
Nandito lang naman ako para sa inyo kung may sakit kayo.
Binig, binigyan siya ng ano, ng kapangyarihan.
Hmm.
Ito yung special powers pa.
Oo, kaya tumayo nga balahibo ko, no? Kaya kita ko sa'yo, no? Hmm.
Tsaka yung sinyalis ng kamay niya, ma.
Hmm.
Parang santo.
Oo.
Alam niya yung kung paano po yun, sir.
Hmm.
Galing sa taas, eh. Pagkagaling po talaga sa taas.
Hmm. Hmm.
Sa akin, puro ilalim eh.
Marunong siya, gumanon din siya, di ba?
O,
Pag nagdadasal ako, ganun. Na nakaganon ako.
marunong nga po siya, sir. Ibig sabihin nga po, sir, nung kita ko pa lang siya tumayo, sabi ko galing sa taas.
Hmm. Hmm.
Kasi pag galing sa ilalim, alam mo naman yun, di ba?